Sorry na po, tatay. Hindi ko naman po kayo binabastos eh. Gusto ko lang pong ma-feel niyo po yung naramdaman ni Papa Gwapo. Kasi kahit po ako, nasaktan rin po ako sa treatment niyo sa kanya eh.
Oo na, anak, gets ko na yung pinupunto mo. Pero anak, alam mo naman yung pinagdaanan namin sa papagwapo mo, di ba?
Opo, pero ilang sorry po ba dapat, tay? Bago niyo po mapatawad si Papa Gwapo. Di ba nga dapat po isa lang? Gaya po na hang sa atin. Kahit iniwan niyo po ako ng 9 years, isang sorry niyo lang po, okay na po sa akin.
Anak, sorry ha. Anak, wala ka pa kasing kamuwang-muwang nung naiwan ko kayo ni nanay mo. Anak, hindi mo naman naramdaman yung totoong sakit.
Ano po bang pinagkaiba, tatay? Hindi po bang totoong sakit po yung nararamdaman ko noon tuwing tinutukso po ako ng mga classmates ko? Dahil wala po akong tatay. Totoong sakit po yun, ha? Nagtatanong nga po ako kay Papa Jesus noon kung hindi po ba talaga ako mahal ng tatay ko. Kaya niya po ako iniwan.
Naramdaman mo ba yung pagmamahal ni tatay sa'yo ngayon?
Opo.
Mahal mo rin ako, di ba?
Oo naman, tay.
Sige, ganito yung isipin mo. Paano pagkagising mo wala na si tatay? Umalis na. Naghanap ng ibang pamilya. Tapos di kayo binalikan. Ano mararamdaman mo, anak? Yan yung naramdaman namin ng Tita Andrea mo. Kasi na-experience namin yung pagmamahal ni Papa Gwapo mo. Tapos bigla niya kami iniwan. Yun yung sakit, anak. 18 years, anak namin yung tiniis.
Totoo po ba may ibang pamilya na si tatay?
Totoo, mga anak, may ibang pamilya na ang tatay niyo.
Kaya nga natatakot ako, anak, na ano eh. Magpatawad. Alam mo yun, mahalin siya ulit. Baka kasi iwan niya kami ulit eh. Maulit yung sakit.
Huwag na po kayong mag-promise. Mula ngayon, huwag na din po kayong tatawag. Hindi niyo na po kami mahal, di ba? Hello? Diyan na lang po kayo sa pamilya niyo.
Bakit niyo naman po kasi iniisip yun, tay?
Ewan ko, anak.
Siguro kasi yun yung epekto ng pag-iwan niya sa amin.
Sana, Tay, mawala na po yung takot. Para po, mapatawad niyo na po si Papa Gwapo. Kasi, Tay, sayang po yung oras. Di po natin alam kung hanggang kailan po siya nandyan o hanggang kailan po natin siya makasama. Di ba po?
Tama na. Hindi lang ito.
Sorry, Tay.
Okay lang. Oh, sorry. Anak.